Yan na guys, dito na ako sa loob. Nag-stiff neck yung ano ko, sakit. I-try natin kung may nag-dumpster na ba dito. Kung wala na, ay di wala. Subukan natin. Ano ito? Uy. Ano ito? Uy, ano pala ito? Oh, earrings. Earrings pala yun.
Yeah.
Not yet. Close the door there.
I put it here, look.
Yeah.
I gave it to you. You see it there.
Ay, gibusdak ta baghak na ni siya. Hatan ko tag-ato. Ano ito? Uy, hala, ano ito? Parang may laman. Uy, hala. Saan na yung bag? Ano itong laman nito? Pasandali, guys. Tingnan natin na maigi. Ay, mga ano na naman ganito. Mga tapir, anong tawag dito? Sana hindi sinira. Ano ito? Ay, hala, isang set. Buti hindi nabasag. Ayan, oh. Mga baunan na mga lid, mga lock niya, nakalid. Ayan, ayan, oh, may takip pa yan siya. Hala, kajackpot, ano. Ayan, oh. Ilan ito lahat? Ayan, may takip pa. Ayan, binend nila yung takip, guys. Pero, ay, ganun ba talaga yan siya? Ayan ko. Try ko na lang. Try ko na lang pagdating ng bahay. Ito.
What's that smell in here? It smells like something.
I don't know, Michael. It look like a pen.
It smells like nail polish.
Close, Michael.
It's like nail polish.
Kita ang takilis. Unsa man eh. Uy, ang kalbasa.
Pumpkin?
Pumpkin di ay. Kalbasa. Ay, ako nang itaod. Ayan, oh. I have glue in the house. Ako nang itaod. Nindot ra ba, oh. Parang siya, pwede siya gawing alkansya. Butasan. Sayang, pang display natin sa labas. Ano guys, parang amoy acetone. Wala masyadong tapon ngayon. Yan, try namin balikan ito bukas. Yung upuan na nakuha ko last time, guys, iniwan namin dito kasi hindi kasya sa car. Kahit anong gawin. Sayang yun. Maliit lang kasi yung car namin.
Balik natin ito. Ito pala yan, oh. Ito pala yung nangamoy, oh. Clean up. Amoy acetone. Ganda ng box. Ganda ng shoes. You can be careful.
Is that enough stuff? Okay. Any more bags? That's it.
No, that's enough.
Maybe nothing else in here?
Nothing.
Okay.
There. Ayan guys, pagko-close lang ng store. Ano pala ito? Mga ano ba? Anong tawag dito? Ano ng earrings? Ay, wala na itong laman. Ano ba? Yung mga ganito, kinukuha ko yung mga ganito guys. Ilagay sa ano, mga bag. Ayun, wala na. Yan guys, oh, kunti lang yung nakuha ko. Ito lang siya. Hindi na masama. Ayan. May nakuha akong ganito na apat. Ayan, oh. Dalawang maliit. At saka ayan, ganito din kalaki. Dalawa din. Ayan. Pero itong isa, yung malaki talaga, ewan ko. Ayan, binend talaga nila ng bonggang-bongga. Yan, no. Yan, hindi ko alam guys kung maano pa ba ito. Tapos yan, may mga kandila. Ayan, tunawin ko ito. Tapos anuhin ulit. Ayan, dalawa ito. May takip. Hindi mabaksa. Bango pa naman. Tsaka itong mga thank you nga card. Thank you card pala. Ayan, no. Ayan siya. At saka ito. Ayan, strawberry lemon na tea. Ayan, at saka ito din, di ko alam. Ayan. Ano siya? Ayan, oh, diamond. Di ko alam kung totoo ito o hindi. Isa lang, hindi ko nakita yung isa. Ayan. O fashion lang ba? Hindi ko alam kasi. Siya, takip, ayan. Yung pumpkin. Plastic pala ito. Ayan, oh. Pwede ito pang ano sa labas, display. Yes, konti lang, pero di na masama.